Ay mga idol. Ang laki. First time natin mag-ilaw ng gagamba sa gabi. Laki oh. Oh.
Nga, kung kumagantan.
Ako na. Ako na.
Hmm. Pangato balo.
No? Oh. Ang laki nito. Kuha mga idol. Oh. Ang laki. Mamaya na natin tignan sa may kalsada mamaya.
Hmm.
Ito. Ilaw man pa yun. Ay.
Oh, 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 oh,
Oh. Laki niya oh.
oh.
Oh. Uy, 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 uy.
Bang.
Oh. First ball.
Mhm.
Mhm. Ang laki.
Mhm. One down.
Dito lang kami sa malapit kasi maano ngayon, ma maulan dito. Tsaka yung daan. Ayun oh. Maano.
Majutik-jutik.
Masyadong ito.
Baga may julog-julog na burtong. <laughs> May sungay.
<laughs> Ay sungay, dalawa. Oh.
<laughs>
Ayan oh. Oh.
Matigas yung tiyan. Tigas ang likod.
May sungay siya oh. Hmm?
Dakkel kong kunon na burtong.
Ayun oh. Sama ka dito. Takot naman dito sa may puno pa.
Uy, dami na.
Laki oh.
Dahan-dahanin mo doon ka sa kabila.
Ang laki. Bayo, ikaw na lang ang tumirada.
Mm-hmm. Laki.
Takot ako dito sa may puno. Baka ano. Laki mga bossing, mga idol.
Wala. Ilawan ko ito.
Grabe. Oh. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Ang laki oh.
Uy, uy, uy.
Sure ball.
Mhm.
Ayun. Kailangan sure ball.
Huli pero di kulong.
Quality eh.
Pa, uma.
Ayun pa oh. Dami. Dami.
Ay, wala. Laso na yan pa. Ayan yung maliit pero malaking kamay.
Ay, ay, ay. Malaki, malaki yan. Malaki yung kamay. Andyan ito. Magkakatabi oh. Tika lang. Ayun oh. May isa doon. Dito pa. Ayun oh. Oh. Ang ganda ng ano, sapot niya. Try mo na. Ilagay mo muna ng isa. Ano, mapupuno ata yung lalagyan namin ah. Ayun siya oh. Oh.
Oh. Ilaw.
First time namin magilaw sa gabi mga idol. Tangali kami nangunguha eh.
Ayun.
Wasak ka.
Ayun oh. Baka maipit. Oops, oops.
Hmm.
two zero. Ayan pa isa oh.
Ito pa. Uy, nakahuli.
Uy! Nakahuli siya. <laughs> Oh, may nahuli siya oh.
Pakain na natin yan. Lagay natin sa posporo.
Maliit siya pero ang laki ng galamay. Kuha.
Hmm.
Sure ball. three zero.
Kabila.
three zero.
Lagay natin.
Uy, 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 uy.
Hmm, laman.
Magkakatabi mga idol, magkakatabi. Daming gagamba dito sa amin. Gabi-gabi nag-ilaw yung mga ano, bata. Kaya lang hindi nila siguro napupuntahan to kasi medyo malayo na.
Iba na. Iba yung napuntahan niya.
Na nakakatakot dito. Tingnan nyo naman oh.
Ate, alanta pa atoy. Alanta pa ate terus.
Huwag na yan, baka ano siya.
Lason siya.
Lason. Huwag na.
Ito, wala na.
Yung kulay orange yan, pag nangangagat.
<laughs>
Kulay orange yung bituka.
Ini satu. Ini tayo. Ini berarti
Dami magkakatabi na.
liit.
Lipat tayo.
Malsa.
Ayan oh.
Sa malsa. Ano?
Ayan siya oh.
Liit.
Maliit. Meron pero maliit. Di na natin kukunin.
Ito.
Maliit o malaki?
Sa malsa mo balo.
Ang laki ng kamay.
Wala. Apat lang ang kamay.
<laughs> Apat ng kamay niya oh. Ayun oh.
Putol.
Ah, putol ang kamay niya.
Wala siyang ibang kamay. Apat lang.
Oh. Ayun. Mas taas masyado, hindi ko ma ano, may ayan.
Apat lang. Nawala yung apat. Nawala yung apat niyang kamay.
Hmm. Hanap iba.
Ati pagbuno siguro.
Ito. Sa daanan lang oh.
Malaki ang paa.
Daan lang sila. Oh, tulad nung nandun sa gilid ng daan.
Malaki din ang kamay. Kamayan, kamayan.
Ayan oh. Oh.
Uy.
Oh.
Huli na yan. Huli.
Kuha ba yan?
Huli. Iro di kulong.
Yun. Tabi-tabi lang dito sa ano, gilid lang ng ano, daanan no. Papunta sa may ilog dito, ilog to. Uy, malaki na rin to eh.
Maganda-ganda pero ay.
Ang laki ng kamay.
Ah, may payat.
Pero para, payat siya.
Kulang pa.
Kulang pa yan, di na namin kukunin yan. Babalikan na lang yan pag ano, lumaki. Ayan mga idol, lagay muna namin yung ano, <laughs> may baon pa pagkain. Ayun, oh. Pangapat na yan oh.
Mm.
Pangapat, mga idol, ayan oh. Pangapat.
Maipit. Mhm.
Mhm, apat. four zero.
Doon kami. Labas ulit tayo.
Tapos ulit tayo, wala nang daan dito. Sa ano na to?
Ilog na, ilog.
Ilog na to. Oh. Kala baka meron pa dyan. Ayaw.
Kalagpasan tayo.
Ha?
Okay.
Teka lang. Ito yung ilog, oh. Oh. Ay, may nakita.
Huwag maligaw.
Ayun! Ayun, oh. Ang laki!
Payat.
Laki ng galamay. Payat siya pero ano, mahaba yung galamay niya.
Payat pero mahaba.
Wah. Yun.
Hmm, kabos.
Ha?
Naputol.
Putol pa?
Hmm.
Ayan mo na. Sayang.
Payat.
Sayang.
Hindi mahawakan masyado, payat.
Ilog na to. Oh. Tara, lipat tayo ang pwesto. Dito na kami sa tulay, oh. Oh, I love Labit proper. Oh. Kami nakita si Beo dito. Ang laki! Ayun, oh. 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 Kuha, kuha.
Oh, oh, oh.
Yun. Oh.
Jay, jay, jay. Yun, yun.
Hulog pa. Hulog pa. Ayun, oh.
Oh. Uy.
Kuma. Ni, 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 mapanin.
Balik.
Hindi makuha ko. Sayang. Ay, uy. Yun.
<laughs>
Kuha. Siyempre, ilagay.
Pang nakawala. Oh, kariingan.
Ganda ng lalagyan namin, oh.
Ne, umur.
Komando. Nini, doon na.
Sama-sama ka to.
Hindi, malaki yan. Okay lang.
Ano?
Hindi.
Diyan ka na. Tulog ka dyan. Hmm? Bali man na pananan. Hmm, tamon.
Yan na. Okay. Hanap ulit tayo.
Dapat yun.
Maliit. Ayan, dito na kami sa may tulay, oh.
Pangalan.
Ang laki! Sa gilid lang, oh. Kaya lang bangin. Oh.
Hindi mga uri ka.
Ayun, oh. Ang laki!
Silawan ta ako. Mga lakti ka pagkuwata da sa bulong na.
Oh. May kinakain siya, oh.
Maalaga.
Ayan. Oh. Ang hina ng ilaw ko. Ang laki nun, oh. Kumakain siya, mga idol, oh. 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 Pagkuha natin, pakita natin yan. Laki niyan.
Sana. Ayun oh. Ito gagamitan namin ng pinagbabawal na teknik.
Mahalaga. Mahalaga ko ma. Mahalaga. Uy.
Ayun, kuha, kuha. <laughs> Kuha siya.
Ah.
Kuha siya.
Dakul. Ni, mangmangan.
Ano mo? Ano mo? Kita mo. Ang laki!
Laki.
Ang laki. Oh. Grabe oh. Ayun na oh.
<laughs>
Oh. Grabe, ito ng pinakamalaking kuha namin. Ang laki niya. Oh, mang derby oh. Oh.
Dakul di kwarto.
Kuha na, kuha na, kuha na. Nakakawala pa. Ayun oh.
Ay, dati pen.
Woohoo!
Di may isa pangit ka, di dakul balay na.
Yan.
Uy. Ha, may malaki na kami.
<laughs> Laki.
Sige.
Meron pa dun isa pero ang layo. Ayun oh. Layo niya masyado. Ang laki din yun.
Tama na yun.
Dandaan ka ba yun? Babayin natin.
Ano pagbalak ko. Tingnan natin. Madami pang kwan dito. Okay.
Ha?
Malalaki na naman.
Ay, sh- lamas mo. Grabe na yan. Teka lang, teka lang.
<laughs>
Grabe. Oh.
Pagkuti mata sapok na.
Grabe na. Sobrang laki nito.
<laughs>
Laki oh.
Pasang mo. Jili ko, jili, je. Ito ito pang kuam, pang yuso kamati sapok na.
Oh. Teka lang. Baka mahulog pa eh.
Tabangir ti pang kuam.
Oh.
At may isang ngayon mo pang kuam. Ah.
Oh, para makita nyo mga idol oh. Oh.
<laughs>
Sobrang laki niya oh. Kuha ba yaw?
Yun.
Kuha, kuha. Kuha.
Hindi ko makuha dyan. Dali.
Lang, baka mahulog.
Mhm.
Yan! Dito. Grabe.
Sabi ko na nga ba eh. Andito sila eh.
Andito, tabi-tabi lang.
Ilaw, ilaw.
Alang, ingat, ingat sa pangunguha.
Laga muna natin. Sa malaki.
Ito muna natin. Oo, wag dyan. Mahulog dyan.
Nga. Wala namang laman to.
Hmm?
Ano yan? Dito ka sa gitna. Uy.
Okay.
Alagang lubos.
<laughs> Laki yun. Laki ng gagamba na yun. Doon pa sa baba. Okay. Hanap pa.
Tingnan natin. Baka mayroon pa dito. Takan.
Hindi mo na maghanap pa. Ay, yun, ang laki oh. Teka lang, teka lang, teka lang.
Payat lang ang kamay. Ay, tiyan.
Pero mahaba siya. Ayun oh. Kuha.
Kung makukuha ka. Ayun.
Yun.
Mukhang dito na namin mapupuno ang aming sus suspuro.
Lalagyan. Lalagyan namin, mapupuno na dito mga idol.
Doon tayo sa taas.
Lagay muna.
Taas.
Lagay mo muna, baka mayroon pa dito.
Tignan mo yung kwan. Baka magsilabasan. Wala. Ilan na lang to? Isa na lang tong puspuro. Isa na lang yung puspuro.
Bali ilan na yung ano niyan, laman?
Pito.
Pito.
Pang ay anim. Pang pito yung is, wala pang laman.
Anim. Wala na dyan. Hindi na natin kukunin yon.
Tapos dalawang malaki. Hayaan mo na yung mataas.
Mataas yung masyado. Tara, tara. Balik tayo.
Dalawang mataas.
Sayang yun, no? Laki, laki na no, pero nasa taas.
Kaya mo munang kumain.
Ayun.
Mag, mag, mag dinner dinner.
Okay, let's go.
Nakakuha naman kami ng malaking dalawa eh.
Ito, pang last na to mga idol. Uwi na kami. Puno na yung ano, lalagyan.
Eh?
Puno na yung lalagyan. Uy. Paltog. Yun.
Hmm.
Bali, ilan lahat nakuha natin?
Pito. Walo siyam.
Siyam. Siyam yung nakuha namin.
Nan sa uy.
Ayun, uwi na kami mga idol. Puno na yung lalagyan natin. So, ayan. See you next episode mga idol. Next video.
Hanap na kami ng malaki.
Oh. Ay, babush. Good night.